Kapuspalad si Sisa sapagkat nakapag-asawa siya ng lalaking iresponsable, walang pakialam sa buhay.
Isa siyang sugarol.
Magandang araw po sa inyo mga Ginoo. Ano pong gusto niyo mainom ngayon?
Bigyan mo na Martinez, sa kanya naman ay antar.
Sana po, Ginoo. Ito na po, Ginoo.
Isa siyang lasinggero.
Sa kasamaang palad, hindi natikman ng magkapatid ang inihanda ng ina, sapagkat dumating ang kanilang ama. Itinanong pa niya kung nasaan ang dalawa niyang anak.
Nasaan ang ating mga anak?
Nagtatrabaho pa sila.
Nang nabundat ang asawa ni Sisa, ito ay muling umalis dala ang sasabungin manok at nagbilin pa siya na tirahan siya ng pera sa sahurin ng anak.
Tirahan mo ako at sasahurin ng ating mga anak. Windang ang puso ni Sisa. Hindi nito mapigilan na hindi umiyak. Paano na ang kanyang dalawang anghel? Ngayon lamang siyang nagluto tapos ubusin lamang ng kanyang walang pusong asawa. Nakita niya sa kanyang harapan ang isang itim na aso. May inaamoy pa sa landas na dinaraanan ng kanyang mga anak. Nangilabot siya, dumampot ng bato at pinukol ang aso. Kumaripas ng takbo ang aso, umaalulong. Nang gulantangin siya ng malakas na tawag ni Basilio mula sa labas ng bahay.
Nanay, buksan ninyo! Buksan ninyo, nanay!